Tapos lang namin mag-usap ng ate ko. Ito na naman tayo, sa contact number na naman tayo ha. Yung contact number na nilalagay nyo sa inyong resume ay mali-mali po. Kaya yung mga employer, buti na lang itong employer na naghahanap sa isang applicant na gusto talaga siyang i-hire. Kaya tanong ng tanong kung anong ano, bakit hindi makontak yung applicant na yun. So, tinitry namin yung mga ano niya. Ang hirap kaya maghanap sa inyo, no? Yung inbox, sa dami ng nag-i-inbox sa amin. Ngayon, tinatry namin yung sa resume nyo, iba ang sumasagot. Ano, no English daw. So, pag mga ganyan, sayang kasi pag ano, gusto kayong tawagan, tas hindi kayo makokontak. Yung iba niyan, maghahanap na ng iba na available. Kasi pag hindi kayo makontak, ibig sabihin hindi kayo interested. So, yung iba, nasasayang. Antay ng antay kayo na tawagan kayo, tapos hindi, mali-mali pala yung number na nilalagay nyo. So, make sure laging tama in my country code ha. Double check nyo yung resume nyo, lalo na sa pag-fill up ng mga link. Yun po.